So welcome sa RodTV. Alam nyo ba na may mga good news sa mga recent updates or changes sa YouTube na magandang malaman nyo agad? Dahil nga po nawala ako sa YouTube ng matagal, feeling ko ang dami kong utang na video sa inyo. Kaya naman nag-check ako ng mga updates sa YouTube na pwede kong ma-share sa inyong lahat. At ito nga po ang limang YouTube updates ngayong twenty twenty-five to twenty twenty-six na kailangan alam mo. Update number one. Tumaba na nga po si RodTV. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. Hindi yun yung number one. Update number one. Bagong user interface. Kapag nanood ka nga po ng isang YouTube video sa P C mo or sa laptop, mapapansin nyo dito na naging bubble style na nga po ang mga icons. Ito nga po yung logo ng play button, volume button, video length, video chapter, autoplay, caption, settings, theater mode, at full screen. Sa mga hindi nga po nakakaalam, meron dito sa settings na ambient mode na pwede nyong i-turn on or i-turn off. Ito yung parang glare effect sa video mo kapag naka-on ito. Isa pa nga sa mapapansin nyo kapag naka-mobile mode kayo, kapag magdo-double tap kayo to skip, makikita mo na nga po kung ilang segundo na yung video na ini-skip mo sa video. Para sa akin, okay naman siya, hindi siya ganun ka-big deal na sobrang ganda, pero para sa akin, mas naging user-friendly siya at mas naging malinis at modern tignan ang mga icons na meron si YouTube. Alam mo ba na sixty-five point four percent ang nanonood sa akin pero hindi pa rin nakasubscribe? So baka naman, baka pwedeng pa-like at pa-subscribe na rin ng ating YouTube channel. Update number two, comment threading. Actually ako, nagulat talaga ako sa update na ito. Kasi nung nag-i-scroll ako ng mga comments, nakita ko na yung mga ibang comments nyo ay meron ng naka-reading parang pre-made reply na pwede kong isend sa inyo. Kumbaga ang galing ng A I or yung system ni YouTube kasi 'di ba nakakaintindi na siya ng Tagalog comments. Tulad nga po dito sa comment na ito, meron na agad naka-ready na dalawang type ng reply na pwede kong gamitin. Minsan nga rin, meron din ditong tatlong reply na pwede kong piliin. Lumakas ang ulan, guys. So guys, pagpasensya nyo na kung medyo nag-iba yung boses natin kasi biglang lumakas yung ulan. Okay? Pipindutin ko na nga lang po yung gusto kong isagot sa tanong nyo and hit the send button. Actually, maganda ito para matulungan ka mapabilis ang pag-reply mo sa mga audience mo. Update number three, A I Upscaling Videos. Actually, sobrang bago lang rin po nito. Dahil sa isang blog site, pinost nga po ito noong October twenty-nine, twenty twenty-five. May kakayahan na nga daw po si YouTube na palinawin or i-upscale ang isang video quality. For example, kapag ang video ay in-upload ng nasa two hundred forty p to seven twenty p, yun po ang mga video na papalinawin yung video quality. Ginawa nga po ito para sa better T V experience. So, sobrang good news nito kung sakaling mahilig ka manood ng YouTube videos or mahilig ka mag-YouTube sa mga T V nyo. Dahil kahit nga po malabo ang quality, ay papalinawin na yan ni YouTube. Advantage nga rin po ito sa mga YouTubers na may low quality camera dahil kahit papaano, mapapalinaw na ang mga videos natin. Meron nga rin po ditong sinabi na tataasan na nga daw po ang M B size ng mga thumbnail natin. From two M B ngayon ay pwede na nga daw po gawin up to fifty M B. Para daw po mas malinaw at high quality talaga yung mga thumbnail na i-upload natin. So kung mahilig ka mag-upload ng mga four K resolution images or four K, um, resolution thumbnail, good news talaga para sa'yo to. Update number four, YouTube Premium Changes. Meron limang major premium YouTube updates ang nangyari ngayon. Para lang po sa kaalaman ng lahat, kapag mag-a-avail nga po tayo ng YouTube Premium, lahat ng video sa panonoorin natin sa YouTube ay wala na pong ads. At pwede ka pa nga po mag-play ng video or music na galing sa YouTube kahit naka-off pa nga po ang screen ng mga cellphone nyo. Yan ay pag nag-avail ka nga po ng YouTube Premium. Kapag ikaw naman ay content creator katulad ko, advantage naman sa'yo ang magkaroon ng isang YouTube Premium na viewer kasi mas malaki nga po ang revenue na pwede mong makuha sa kanila compare sa mga regular YouTube audience mo lang. Okay, changes number one sa YouTube Premium. Kapag nanood ka nga po ng isang video na may music label, meron ka nga pong option na gawing two hundred fifty-six K B P S ang audio na pinapanood or pinapakinggan mo. So, mas okay nga po ito para mas maganda at mas malinis ang audio or music na pinapakinggan mo. Ah, pangalawang changes sa YouTube Premium, so ang usual playback nga po natin ay times two. Sa bagong update na ito ay pwede na nga po umabot up to times four. So, kung big deal sa'yo ang pagpa-fast forward ng mga videos, then magandang balita sa'yo to. Pangatlong changes, may jump ahead section na nga po. Ibig sabihin, kung may pinapanood kayong video na mahaba, or gusto nyo na agad pumunta sa pinaka-interesting na topic or pinaka-interesting na part, ay pwede nyo na nga po agad mapuntahan dahil sa bagong features na ito. So less hassle na nga po kung sakaling may nahanap kang particular na part sa video mo na gusto mo doon agad mag-play. Number four changes is meron na nga pong pa-bundle offer. Kumbaga, magkakaroon na nga daw po ng parang YouTube Premium Lite version kung saan mas nag-offer nga po ito ng cheaper prices. Number five na changes sa YouTube Premium is yung control sa experimentation. Meaning nga po nito, kung sakaling may mga bagay or may mga tinetesting pa lang sa YouTube na features or update, is pwede mo na agad ito matry or ma-experience bago pa ito i-roll out sa lahat. Yung mga sinabi kong updates ay hindi pa po lahat nagro-roll out sa Pilipinas. Maaaring darating pa lang ito sa mga next na months. Update number five, YouTube mid-roll changes. So medyo late na ito ang isi-share ko sa inyo, pero nung May twelve, twenty twenty-five, may updates nga po na nangyari sa mid-roll natin. Sa mga hindi nakakaalam, yung mid-roll ads, ito po yung ads na lalabas sa gitna ng video natin kung ang isang video ay umabot na po ng eight minutes. So meaning to say, si creator or si uploader ay may kakayahang maglagay ng ads sa gitna ng videos niya, depende sa trip niya. Sa bagong update nga po na ito, hindi na nga daw po basta-basta lalabas ang ads sa isang video. Ita-timing na nga daw po ito ni YouTube sa mga transition part ng mga videos natin para nga po mas smooth panoorin ang video natin at hindi masyado nakakairita dahil sa sobrang dami ng ads. Para sa mga creators dyan, nire-recommend ni YouTube na pagsabayin nyo yung manual at automatic ad breaks dahil mas tumataas nga daw po ng five percent ang revenue natin from this. Ang mga updates na sinabi ko po kanina ay maaaring hindi pa po available sa Pilipinas or mangyayari pa lang sa Pilipinas. So mag-antay lang tayo ng saglit kung sakaling hindi mo pa ito nakikita. And also kung meron man akong na-miss na isang YouTube updates na dapat na pag-usapan natin, pwede nyo i-comment yan sa baba. Baka sa next video, pwede natin gawan yan ng mas mahabang video explanation. So sana natulungan ka ng video na ito and pwede mo ito i-share sa mga kilala nyong YouTubers. Thanks for watching. This is RodTV and peace out.